Abot ng gabi, kakapicture. <laughs>
Ito ang pinaka first time naming mag hiking adventure kasama ang aming mga kaibigan. At napili nga namin itong Mount Daraitan dahil marami ang nagsasabi na beginners friendly daw ito.
Wow! Amazing!
Totoo nga naman na beginners friendly ang pag-akyat sa Mount Daraitan, pero hindi namin inasahan ang mga bagay na ito. Madaling araw nga pala kami nagkita-kita dito sa LRT Line 2 Station. Mula dito ay sasakay tayo papuntang Antipolo Station.
Kuko lang isa.
Station daw ba?
Lang tayo, pauwi na tayo.
Ay, anong station daw ba yan?
Ayaw naman.
Kami sumasakay. Ah, tama pala.
Hello, Cogeo.
Pagdating natin dito sa Antipolo Station ay sasakay naman tayo ng e-jeep biyahe papuntang Cogeo.
Ito mga mag-hiking, mga ano na, maaraw na. <laughs> Yung iba umaalis ng ano eh, madaling araw eh.
Eh, paano? Ang tagal kasi ng Jollibee.
Yo. Balok?
At mula naman dito ay sasakay tayo ng jeep papunta naman ng Sampaloc. Medyo mahaba-haba ang biyahe kaya siguraduhin nyo na meron kayong dalang candy o kahit anumang kutkutin para hindi kayo mainip sa biyahe. At ito nga si Jolly, muntik na siya masuka.
Ito kayan.
Dito naman sa Sampaloc ay sasakay tayo ng tricycle papuntang Agos River.
Try, dyan ka.
Doon ako. Doon tayo, sa doon. Tatlo lang. Sige.
Mark, dyan ka sa labas.
Sa kabila.
Doon na kayo mga girls.
125 isa.
Dito ako sa kabila.
Eja.
Bye.
<laughs> Tricycle, see you later.
See you later. Kaya mo dyan, Frank? Oo.
Mark, yung bag mo. Para makapag ano ka dyan, view.
So, sasakay tayo ng tricycle, 125 ang tricycle.
Bye! Una na kami.
Wow. Hey! Hey, yo!
Para makarating tayo sa Barangay Daraitan ay kailangan natin sumakay ng floating raft.
Pre, ba't sabi uulan? So, ano gagawin natin? Sasakay tayo ng bangka, tawid doon.
Hello, guys.
Sa kabilang ibayo. <laughs> Bangka. Cruise ship.
Ayun, di na pumapasok pag ganyan.
<laughs> Day off ako, ma'am, day off. <laughs> Ayo ka, day off, day off.
Parang bangka ulit sapatos si Kuya tuloy.
Awol, awol.
Ano ko.
Yay!
Kuya ko lang yung bato.
Andiyan, dyan.
Wow.
Wow! Ano, mga ganun.
Nakangilo.
Ay, tama pa ka, di ba? Sabi mo. Bye na.
Kuya,
Tara. So ngayon, saan ba tayo pupunta ngayon, Dave?
sa barangay.
Sa barangay. Pupunta tayo ngayon ng barangay para magbayad ng environmental fee. Magkano bayad dun sa bangka?
15 daw.
15 pesos ang bangka bawat isa.
Ito Mark. Ay, kaya ko si Mark.
Oh. Ah, sarado.
Sir, may utang, may ano kulang pa ako sir.
Bakit po sarado? Malakas ulan?
Ano daw?
Kuya, ano?
Pagtawid natin ng ilog ay sasakay naman tayo ng tricycle papunta na mismo doon sa barangay Daraitan.
Kung kontento kang mag-pirmi, eh tayo eh, makatpa natin eh. Dito tayo sa ano to? Sa Barangay Daraitan, Tanay. Ynares Multipurpose Building. Wow! <laughs> Daring! <laughs>
Dito sa Ynares Multipurpose Building ay kailangan natin magpa-register at magbayad ng kanilang environmental fee. At dito ay may konting briefing at mamimili tayo kung anong attractions ang gusto nating puntahan.
Pwede.
Wala masyadong umakyat, kaya solo nyo po yung...
Walang time limit. Pero pag weekend, may time limit yung picture and video.
Pagka po sobrang marami talaga, 5 to 10 minutes po yung...
Pero yung drone allowed naman, di ba? Yun nga lang, di ako nagkain. Kano po kwek-kwek?
Kasi 4 hours eh. 3 hours.
Wala mang kainan dun eh.
Ah, depende lang yun.
20 na lang daw.
Pero usually,
Magkano po? Kaya muna kami ng kwek-kwek.
ikaw tayo ito eh, may silong.
Sarap.
Mababawasan na yung tubig.
Oo nga eh, yun nga eh, mababawasan yung bigat.
Ano na? Ang ating tour guide si Ate J. Dangka. Ay, sorry. <laughs>
Gagi, hindi ata siya.
Hindi ba? Sorry. <laughs> So, magbe-briefing muna tayo para sa ating civil service exam.
First time din namin mag-hiking.
Sa kanya na nyo ibibigay yung guide fee, 900, ano po?
Yun po.
I-orient po kayo ng 5 minutes. Sige po.
Magandang umaga po sa inyong lahat at welcome po sa barangay.
Ito nga pala si Kuya Christopher, ang aming napakabait na tour guide.
Ako po yung may gabay nyo, si Kuya Christopher po. So, itinerary po natin is Mount Daraitan. Ang Mount Daraitan po ay may taas na 739 meters above sea level. Bale, nilalakad po siya ng 3 to 4 hours.
Oh my God.
Estimated time po yun. Depende po sa pacing. Pwedeng mabawasan, pwede rin po madagdagan. Tapos yung trail po natin, unlimited ba to? Unlimited po.
Pwede mag-uwi? Yay! Saan ako?
Binigay.
Mark?
Para pantay.
Ready po, 1, 2, 3, smile.
At umpisahan na ang ating hiking adventure.
Bakit kasi? Masyado siya nakaslant.
Erika, dandan.
Malinis pa yung sapatos ko.
Oo nga eh.
Makakatagal ba to hanggang mamaya? Go! Tapos dumulas oh. Umpisa pa lang madungis na. Sino bang nanakit sa inyo? Ba't kailangan gawin to?
Parusa to, parusa.
<laughs> Ah, temp lang.
Puta, kailangan pa ng tulong.
<laughs>
Una pa lang to ah.
Wala na, sabi ni Kuya, bababa na tayo.
First, pahinga after ilang minutes.
After 30 minutes.
<laughs> Pahinga agad. <laughs> Ay, putang ina!
Kaya, binitawan mo, nagulat ako. <laughs> Akala ko paniki. <laughs> Putang ina, nakatingin ako sa baba eh.
<laughs> Huwag ka gumaganyan. Hindi nga pwede yung gaganong-ganon ka kasi pwedeng dumiretso ka. Ayaw ko magkwento.
Nakakapagod.
Pagod ako.
I-play ko na lang.
Hindi na, nawala na kayo person bigla.
Ang aga ng mga pagod ng mga tao.
Second stop na namin to. At dito ay medyo napapansin ko na
Masyadong ano?
Sabi ng mga nag-hiking, ano daw to, 4 out of 9.
na hindi maganda ang kondisyon ni Erica.
Ibig sabihin pambig.
Nagkakating ko.
Parang alam mo yung ginahasa ng mga bentay lalaki.
<laughs> Agoy.
Grabe ka naman sa bentay. Tignan mo siya.
Pahinga muna 30 minutes.
Kawawa. Nakating ko, te.
Dito ay nag-umpisa ng sumuka si Erica. Marahil dahil kumain kami bago kami mag-hiking at uminom siya ng maraming tubig.
Tanggalin mo yung sombrero.
Yan, magbawa ka.
Yung sombrero, Dave, tanggalin mo.
Para makahinga siya, te. Kaya pa kaya yan?
Kaya.
Pahinga lang, no?
Oo.
Oo, meron dyan. Kunin mo nga daman.
Yung electric fan, Dave, nandyan.
Oo.
Bilog, yan.
Yan, pindutin na lang.
Dahil nakasuka na si Erica at nakabawi na siya ng kanyang lakas, tuloy ang ating hiking.
Natin ang tukso!
Ang suka! <laughs>
Huwag pala kayo makakalimot na gumamit ng gloves.
Fight! <laughs>
Tangina, pababa pa lang.
Talon! <laughs> Let's go! Woo! <laughs> Woo! <laughs> Station 1.
Yun ako naman.
Sa station.
Ayan. <laughs> Si Jolly. <laughs> Station 1.
Pa-picture tayo kay Kuya Rin.
Po, ganyan lang po.
Tayo pa lang pala yung umaakyat.
Ayan na, same position.
Bakit yan nakalis sila kanina? Ano yan sila?
Yuri!
Sir, chismosa?
Ray. Happy, happy lang. Ready, 1, 2, 3.
Video ah.
Yay!
<laughs> For energy. <laughs>
Ayun mo na, pwede yung picture sa dulo dun, no, sa bato dun, no.
Pwede na pala tumayo, Erika, oh.
Second stop, Station 2.
Kita lo.
Dito ay tanaw mo na ang view ng Tinipak River.
Station 2. Alam, ganda.
At sa kasamaang palad ay hindi na kami tutuloy sa summit dahil kapos na kami sa oras. Kaya didiretso na kami ng Heart Peak.
Station 2. Ito may kasamang senior citizen. <laughs> O yun, i-promote mo na. Yan na.
Itong shoes natin.
Oh, okay na.
Guys, look.
<laughs> Magkano yan?
Laban na laban. Halagang 300 plus lang, guys.
Oh, saan makikita yan?
Sulit. Click nyo na lang sa, ano ko, sa link. Thank you.
Oh, okay. <laughs>
Birthday mo sa sarili mo, Tem. Kaya nga sabi ni Mama, oh!
Ay, kadumo. <laughs>
Sabi ni Mama, saan ka magsuot?
Kaya wala yung nagtitinda.
At narating na nga namin itong Heart Peak. Dito ay mas matatanaw na natin ang magkabilaang ilog ng
Tingnan mo, Rai.
Ano?
Tinipak River.
Matawa ka sa ano?
Sir, pag magpipicture ka, doon ka aakyat na pag solo-solo.
Dito aakyat, tapos yung nagbigay.
Ano? Aray!
Aray.
Ano ba yan, Eric?
<laughs>
Alam mo pa ako.
Kaya sa'yo.
Ang tangkad ko!
Wow. Punta kami sa Heart Peak.
Thank you, Lord! Ang ganda!
Yeah.
Ay.
Thank you, Lord.
Dito lang ako.
Pahinga mode. Ay, nabo.
Sa jeep na tayo sama ka.
<coughs>
Kanina nga, di ba, nasusuko na ako sa jeep.
Rest.
Kaya grabe, nakaliko-liko yung jeep. Ambot, ah. Paano po kaya mamaya pauwi na tayo?
Pagod ang mga hikers.
Nasusuka ka na kanina, eh, nanghingi plastic eh.
<laughs>
Lang.
Biyahe pa naman sa Cogeo hanggang ano lang po yata.
Ano ya?
Pack up na.
Yung ano nga to?
Uwian na.
Ano?
Man, salitang
Ngayon naman ay kailangan na naming bumaba dahil inabisuhan kami ni Kuya Chris na abutan kami ng gabi kapag tumagal pa kami dito sa Heart Peak. Next stop natin ay ang Tinipak River. Dahil maulan at mataas ang tubig sa Tinipak River, dadalhin kami ni Kuya Chris sa bukal para makapag-refresh naman kami ng aming mga katawan.
yung cleavage nga ni. Kaya na to nagahiya-hiya.
Pagod?
Ba't kung ano sa'yo?
Konti.
Dapat hindi ka nagdadala ng mga gamit na ano.
Malaki. So, tip natin dyan, pag mag-hiking, huwag
Lightweight lang dapat lahat.
dala na mabibigat.
Importante tubig talaga dapat.
Tapos, importante ay tubig.
At least 1.5. Pag 1.5, may tubig pa tayo ngayon.
At least 2 liters per ano, per person.
Oo, 2 liters talaga hanggang per person yan.
Kapag lalaki, pag babae siguro kaya na 1 liter.
1.5. Hindi nga kaya 1 liter.
O 1.5.
Oh. 1 liter nga yung kay Rio, oh.
Okay.
Tapos ubos pa yung Gatorade niya.
1.5. Kaya nga. <clears throat> Tsaka dapat yung mga gamit hindi ano, yung malalaki, mabibigat.
Dulas-dulas.
Tapos may enough na sleep. Ilan oras na tulog natin? Tatlo?
11.
Tatlong oras na tulog natin, putol-putol pa.
Galing naman.
<laughs> Pero at least kinaya natin.
Ano oras ka nagising?
Wow.
Parang gusto ko lang basahin yung bibig ko.
Sobrang uwag. Sino uminom dito? Wag. Baka mamaya ano yan. Naririnig nyo na ba ang agos ng ilog?
Wala.
Ilog na yan, di ba?
Oo, yan yan. Lumubog, oh.
Yeah! Kunti na lang, Ri. Kunti na lang.
Mga 5 minuto na lang.
Kaming food. Pansit lang daw. Pansit lang daw meron sila yun.
Ah.
Nasi kanto na.
Refreshing, ha?
Nasi kanto na.
O, cup noodles na lang ako. Siguro. Magkano cup noodles nyo, te?
Ah. Oh, mga uhaw, oh.
Magkano yung cup noodles nyo?
So, yung mga pupunta po dito, kailangan meron dalang ano,
35.
Pansit magkano?
2 liters na tubig.
Yung canton nyo?
Kasi kulang yung 1 liter.
Yung luto na yon?
Grabe, uhaw kami.
Gar, ano gusto mong
Ano ba dyan?
Uy.
maanghang?
Ano ba yan?
Spicy hot beef.
Ganun. Pwede po kayo mag-cup noodles dito.
Malapit lang po dito yung bayan mismo na dyan lang Nakar.
At may tindahan po dito sa pagbaba ng
Malapit talaga, malapit pa dito yung Tanay. Tanay. Balik Tanay na kayo nag-ano po, no?
bundok.
Malapit yung Tanay dito, sir.
Ang haba kasi ng Quezon, eh, no?
Garden niya.
Parang abot pa nga siya ng ano, ilan.
Diyan! <laughs> Wow!
Wala, ito yung nakita natin kanina, nasa bundok tayo.
Kaya nga, asan yung ano natin?
Ito yun, no?
Saan tayo?
Di ba Jolly yan yun?
Ay, kaliwa.
Oo. Ayun yung heart.
Doon! Doon tayo kanina!
Grabe, oh.
Doon kami, my friend! Ayun o, nakikita mo yon?
Mm.
Saan?
Ayan!
Ah, yung tinutungan natin, oh.
Oo, yun yung heart.
Yung ano, ang galing.
Police heart.
Diba?
Diba? Hindi kasi nakikita sa cellphone ko eh. Tapos
Sabi
Natuwa pag
ito.
ko na nga, eh, dito tayo maliligo eh.
yung Johnny Try.
<laughs> Lamig!
Tiis ganda para sa picture!
Video to!
Delikado ka na bukas ka na lang?
Ewan ko dyan, naglalaba.
Video.
Sama ako.
Oh.
Bukas
Bye!
<laughs> Habagal naman ito! <laughs>
Kuya na!
Oh. Video to!
Ay,
<laughs>
ah!
Ganda. Labandera!
Sarap.
Yay! Tuloy. Go! Alin? Ang mga hikers, inabot ng gabi, kakapicture. <laughs> Solo solo gabi.
Hello.
<laughs> Ito na po yung aming hiking. Thank you for watching. <laughs> Ginabing hiking.
Thank you. Thank you, Kinipakap Daraitan.
<laughs>
At yan po ang aming hiking adventure. Thank you so much for watching, guys. Please subscribe, follow, and share.
Dilim oh.
Thank you so much.
<laughs> Sorry. Dilim na kami. Wala na.
Grabe. Grabe, wala na makita.
Yeah, around me feels so heavy but depleted. Relay in my blanket of despair. Whoa, I'm bleeding, but I'm breathing. Whoa, I'm bleeding, but I'm breathing.